Good morning, guys. Nagluluto tayo ng egg. Ayan siya, oh. Kita mo yung egg, guys. Ito ang heart. Ayan. Ay! Ayan siya. Natagsikan ako mantika, guys. Luto kasi ako ng isda. Ayun, oh. Ayan. Good morning, guys. Yan ang ulam natin for breakfast. Isda. At ito ang ating itlog. Ayan, guys. May pa-heart yan. May pabilog. May pa-heart. Ay! Tatakot ako. Ito yung pa-heart. Luto na yung pa-heart natin na egg. Ay! Shit! Sorry. Naiinis na ako dito. Yung tumatagsik siya. Ang hirap kunin yung pa-heart. Kunin natin. Ayan. Ang ating egg. Good morning, guys. Ayan. <laughs> Dry na dry siya. Ayan, may natira pa. Ayan yung heart, oh. Bigyan ko siya niluluto sa kawali na parang pa-heart. Yung isda, oh, nakakainis. Ah, tumatagsik. My God. My God. Morning, guys. Ayan ang ating almusal. Eh, eh, eh. Matagsik yung mantika, guys, eh. Nagluluto ako. Good morning, guys. Good morning, madlang people. Good morning to all. Kakainis talaga yung ano, pag nagprito kayo ng isda, tapos ganun tumatagsik. Kaya yung kamay ko talaga, marami ng tagsik-tagsik. Ayan, oh, guys, ebidensya, oh. Ayun, pumukus ka. Ayan, pumukus ka. Ayan. Yan siya, guys. Oh, may ebidensya tayo. Kaya mahirap talaga magluto. Good morning, guys. Yan lang ang ulam namin for today. Isda at itlog. Ayan lang siya, guys. Good morning, guys. Ayan lang.
Kasi bukas daw, meron din ang swimming. Sabado pa naman yun. Biyernes pala bukas.
Ano bukas?
Ayan ang ating ulam for today, guys. Good morning, guys. Yan lang. Hanggang dito na lang yung video ko, guys. Yan. Kasi natatakot na ako dito. Tumatagsik. Babaliktarin ko pa yan. Oh, oh. Ayan. Good morning, guys. Ang cute ng egg, oh. Kita niyo yung egg? Ang cute. Ayun. Yan, yan. Yung heart, yan. Morning, guys. Kain tayo breakfast.